Narito na ang mga nagtrending na kwento sa social media. Mga pugad ng buhaya natuklasan sa isang ilog sa Palawan. Netizens may mga pabirong hirit sa mga buhaya. Mga O P M artist na alarma sa pagpasok ng A I artist sa Spotify Philippines chart. Catholic Archbishop may panawagan laban sa mga taong ginagamit lamang ang kanilang galit sa korupsyon para sa sariling interes. Sikat na kambal na kilala bilang Nation's Legs sa Germany, sabay na pumanaw sa edad na eighty-nine. Pag-hunt ng mga daga sa mga paniki, nadiskubre sa Germany, mga eksperto na bahala. At Pepe Herrera nagpasalamat sa mga nagpahayag ng suporta matapos ibahagi ang kanyang mental health battle. Iba't ibang mga nag-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak, hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show. Nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Sa ngalan po ni Arnold Herrera, ako po si Millie Borja. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang storya, natuklasan ng mga tauhan ng Philippine Croc ang ilang mga pugad ng buhaya na may mga itlog at hatchling sa isang ilog sa Palawan. May ilang natakot dahil sa dami ng mga ito, pero may ilan namang netizen na ginawang biro at patama sa mga korap ang naidokumentong tagpo. Ang buong kwento tutukan sa report ni Rovic Manuel.
Ilang pugad ng buwaya ang natuklasan ng mga tauhan ng Philippine Croc, isang crocodile conservation group sa kahabaan ng Kanipaan River sa Palawan. Sa isang Facebook post ng naturang non-government organization, makikita na may mga itlog at mga bagong pisang hatchlings pa ang natagpuan sa pugad. Ayon sa grupo, bahagi ito ng kanilang isinasagawang crocodile nest survey na layuning tukuyin at itala ang mga pangunahing nesting sites ng mga buwaya sa lugar. Sa tulong umano nito, mas mapapadali ang pagkakalap ng mga mahalagang datos tungkol sa populasyon ng mga ligaw na buwaya at malaman ang mga lugar na dapat protektahan laban sa posibleng pagkasira ng kanilang habitat.
Samantala, kasunod nito, hindi naman nakaligtas sa mapagbirong komento ng netizens ang post ng grupo. Anila, hindi lang daw dito sa Palawan may matatagpuang pugad ng buwaya, kundi sa isang lugar din dito sa Quezon City. Ayon pa sa netizen na ito, ang dami na raw na nagkalat ng buwaya sa Pilipinas at sana naman daw ay mabawasan na sila at makulong. Ang ilan naman may seryosong reaksyon at komento tungkol sa tamang pangangalaga sa mga natagpuang buwaya sa wild. Samantala, ayon sa Philippine Croc, ang pagkakatagpo ng pugad ay malaking hakbang sa pagpapatibay ng mga programa sa konserbasyon ng buwaya sa Palawan na itinuturing na isa sa mga natitirang tirahan ng critically endangered Philippine crocodile. Nagpaalala rin ng grupo sa publiko na igalang, ingatan at huwag sirain ang pugad upang manatili ang balanse ng ecosystem sa lugar. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, maraming O P M artist ang naalarma sa paglabas ng isang A I-generated artist sa Spotify Philippines chart. Ang naturang A I artist na kumakanta ng Filipino songs ay nakachart na mas mataas kumpara sa mga legendary at bagong artist na umani ng mga reaksyon tungkol sa importansya ng respeto sa human creators at copyright. Ang hinaing ng mga artist maging ang publiko sa report na ito.
Naalarma ang ilang O P M artists sa paglalabas ng isang A I artist sa Spotify Philippines Daily Top Artist Chart. Ayon sa social media account na at All Charts P H, ang A I artist na kumakanta ng Filipino songs ay nag-debut sa chart noong November fourteen. Kasama sa mga nagbigay ng reaksyon ang mga singer na sila M R L D, T J Monterde, Janine Teñoso, Eliza Maturan, Adi, Angela Ken at Maki na nagpabatid ng pagkadismaya at alarma sa paggamit ng A I upang palitan ang mga orihinal na artist. Ayon kay Maki, mahusay ang A I bilang tool, ngunit hindi dapat palitan ng human creators. Pinaiigting niya ang impormasyon ng pagrespeto sa mga orihinal na sumulat, nag-record, at pag-promote ng kanta. Ang artist na kanilang tinutukoy ay si Lo-Fi Town na umabot sa Spotify Philippines Daily Top Artist Chart sa number one hundred forty-four noong November fifteen, dalawang araw matapos itong mag-debut sa number one hundred seventy-two. Sa kasalukuyan, nakachart ito na mas mataas kumpara sa mga O P M artist na Apple Hicon Society, Kalaine, Dilaw at Nobita. Ipinapakita ng Spotify charts na si Lo-Fi Town ang pinakamalaking tumaas sa Top Artist Philippines na umabot ng twenty-eight spots. Espekulasyon ng iba na ang pagtaas na ito ay dahil sa pag-share ng mga TikTok user ng rock version ng kanta ni Rick Price na Heaven Knows na ginagawa sa pamamagitan ng A I. Ipinapakita sa Spotify account ni Lo-Fi Town na may two hundred forty-seven thousand monthly listeners at five thousand three hundred eleven followers, ngunit walang artist description. Ang Renegade A C Collins ang nakakredit bilang composer at lyricist ng rock version ng kanta, samantalang ang orihinal na kanta ay mula kina Rick Price at Heather Field.
Binanggit din ng mga user ang isa pang Spotify artist na si Skate Avenue P H na nagpo-post ng rock covers. May mga humiling na dapat mas maging maingat ang Spotify sa pagpapahayag ng A I-generated songs at paglabas ng copyright issues. Noong Hulyo, iniulat ng C N B C ang pagiging viral ng A I-generated band sa streaming platforms na nagdudulot ng alarma sa industriya tungkol sa copyright at human replacement. Hinihiling ng mga organisasyon na ang A I-generated songs ay ilabel ng maayos at may mas maingat na copyright protections para sa mga artists. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na viral story, nagbabala ang isang Catholic Archbishop laban sa mga umano'y false prophets o ginagamit lamang ang kanilang galit sa korupsyon para sa sariling interes. Ito'y matapos makitang minamanipula umano ng may mga impluwensya ang mga taong totoong nagpapahayag ng pag-aklas laban sa korupsyon. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Beware of false prophets. Yan ang malakas na pahayag at panawagan ni Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas laban sa mga umano'y ginagamit lamang ang kanilang galit sa korupsyon para sa sariling interes. Sa isang pastoral statement ng Arsobispo, binigyang pansin nito ang mga frustration na nagagawa nito sa publiko mula sa mga magaling lamang sa salita ngunit wala pa ring pagbabago. Tulad na lamang sa mga taong mahilig sa panandaliang solusyon kaysa wakasan ng korupsyon o ang tinatawag na self-serving politics. Ito'y matapos ang sunod-sunod na kilos protesta ni kinasa ng iba't ibang grupo at religious organizations para ipanawagan ang kanilang galit sa lantaran ng anomalya sa gobyerno. Gayon din ang pagkakadawit ng ilang mga politiko sa maanumalyang flood control projects. Dagdag pa ni Villegas, maging mapanuri sa mga gustong sabihin ng mga politiko, gayong hindi anya mababatid kung ito'y para sa kabutihan ng lahat. Pagpunto pa ng Catholic leader, ang kapayapaan ay matatamasa lamang sa tamang hustisya at pakikipag-usap at hindi sa pagsasabi ng ambisyon para lamang sabihin na sila'y bayani. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, sabay ipinanganak at sabay ding pumanaw. Yan ang kwento ng sikat na kambal na sina Alice and Ellen Kessler na binansagang The Nation's Leg dahil sa kanilang husay sa pagtatanghal. Simula nung sumikat ang magkapatid hanggang sa huli nilang sandali, pinili ng kambal na sila ay magkasama. Balikan ang kanilang iniwang alaala sa report ni Rose Babiera.
Magkasabay na pumanaw ang Kessler Twins na kilala bilang The Nation's Leg, mga tanyag na personalidad sa Italian television. Ang kambal na sina Alice at Ellen Kessler ay sumikat noong post-war era sa Europe at naging simbolo ng golden age ng Italian T V dahil sa kanilang husay sa pagtatanghal, mapaballet, cabaret at bumida rin sa iba't ibang variety show. Sa edad na labing-sais, nalibot na ng kambal ang Europe at U S para magtanghal, kung saan nakasama nilang mag-perform ang mga sikat na personalidad kagaya nina Frank Sinatra at Fred Astaire. At nang mag-nineteen, Nakasama na nilang magtanghal ang Bluebell Girls sa Paris. Kalaunan, bumida sila sa iba't ibang sikat na palabas sa T V. At ang kanilang Dada und Pa routine ang siyang umani ng bansag na Nation's Leg. Sabay nilang tinahak ang pagsikat bilang mga kabataan at bahagi sila ng tagumpay ng isa't isa. Kaya ang magkapatid, pinili ring sabay na mamaalam. Noong ikalabing pito ng Nobyembre, nakatanggap ang otoridad ng tawag mula sa bahay ng Kessler Twins, kung saan sila natagpuang wala ng buhay. Ayon sa ulat, walang foul play sa kanilang pagkamatay at kinumpirma ng otoridad na sumailalim ang magkapatid sa tinatawag na medically assisted suicide, isang proseso na legal sa Germany. Ang prosesong ito ay may istriktong patakaran. Una na riyan ay nararapat na ang desisyon ay mula sa individual at ito ay kusa at hindi pinilit. Otsenta y nuwebe nang magdesisyon ng Kessler Twins na lisanin ang mundo ng magkasabay, ng magkasama, kagaya na lang kung paano sila mula sa sinapupunan hanggang sa kanilang pagsikat at ngayon ay sa huling hantungan. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, ikinababahala ng mga siyentipiko sa Germany ang nadiskubring kakaibang pag-uugali ng mga daga. Sa kanila kasing obserbasyon, nakita nito na kumakain ng paniki ang mga daga na siyang kauna-unahang nakuhanan ng video. Ang pangamba rito sa mga eksperto, alamin sa report ni Dustin Bayog.
Ikinabahala ng mga eksperto sa Germany ang kanilang nadiskubring ugali ng mga daga na nagagawa mag-hunt ng mga paniki. Sa kanilang kasing pag-aaral ng komunikasyon sa mga daga, nadiskubre nito sa kauna-unahang pagkakataon gamit ang infrared camera kung paano mambiktima ng mga paniki ang mga daga sa loob ng isang kuweba sa Northern Germany. Ayon sa mga eksperto, maaari itong magdulot ng mga potensyal na pagkalat ng sakit gaya na lamang ng coronaviruses na nagmumula sa mga paniki na siyang nagpasimula rin ng COVID nineteen pandemic. Ito ay sa posibilidad na matransmit sa mga daga ang bitbit na virus ng mga paniki at sila magdulot ng pagkalat ito sa tao, gayong sila ang madalas nakakasalamuha nito sa mga syudad. Nananatili ring misteryo para sa mga siyentipiko kung paano hindi nararamdaman ng mga paniki ang lokasyon ng mga daga, gayong kaya nito mag-echolocate. Sa kabilang banda ay tinuturo naman dahilan ng mga eksperto ang pagkasira ng habitat ng mga daga, gayon din ang light at noise pollution sa mga lugar na siya nagdudulot sa mga daga na mapalapit sa tirahan ng mga paniki. Kaya naman sa huli, conservation action ang misyon ng mga eksperto upang mailayo ang mga daga sa tahanan ng mga paniki na mahalagang parte ng ecosystem, lalo na sa role nito bilang mga pollinator. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa mundo naman ng showbiz, maraming fans ang nalungkot sa biglang pag-exit ng actor at singer na si Pepe Herrera sa isang reality competition. Kasunod niyan, naglabas ng proof of life and recovery si Pepe at nagpasalamat sa lahat ng mga nagpahayag ng suporta matapos mag-open up tungkol sa kanyang mental health battle. Narito ang report ni Showbiz Angel.
Matapang na nag-open up ang aktor at singer na si Pepe Herrera tungkol sa kanyang mental health battle. Ito ang dahilan kung bakit siya nagpasyang magpaalam sa reality competition na Your Face Sounds Familiar. Kasunod niya, nagpasalamat si Pepe o Jose Nicolas Emmanuel Herrera sa tunay na buhay sa lahat ng mga nagpaabot ng mensahe ng suporta at pagmamahal. Sa post nga nito na tinawag niyang Proof of Life and Recovery, makikita si Pepe na kumakanta at nagda-drums. Music. Isa nga yan sa mga thankful ang aktor na nakatutulong daw sa kanya ngayon, gayon din ang paglalakad at meaningful conversations with friends. Marami rin daw itong nakakausap online na nahaharap sa parehong sitwasyon. Tinapos ng aktor ang post sa mensaheng dedicated anya to all people struggling but still seeking and keeping the faith, ang pinerform na kanta sa Instagram na isa raw sa mga paborito niyang workout song. Para sa D Z R H T V, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayong mga katulad na istorya, i-share nyo na yan sa aming comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na nakatutok sa ating programa. Magkita-kita ulit tayo bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Sa ngalan ni Arnold Herrera, ako po si Millie Borja. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.